Eskultura ni Josephine Bracken na iniukit ni Jose Rizal nabili sa auction sa halagang 31 million pesos. Kadalasang nakikita sa mga museum o itinatabi para gawing koleksyon ang mga makasaysayang kagamitan ng mga taong merong malaking kontribusyon sa ating nakaraan. Ngunit kamakailan lang ay ipinagbili ng pamilya ni Rizal ang isa sa kanyang mga obra. Ang buong kwento, eto. Sa isinagawang auction kamakailan sa Leon Gallery sa Makati, kabilang sa mga ibinentang kagamitan at art pieces na may kaugnayan sa mga Filipino hero ay ang Josephine Sleeping. Ito ay ang figura ng natutulog na nakarelasyon ni Jose Rizal na si Josephine Bracken na kanyang iniukit habang nakakulong siya sa Dapitan. Sinabi ng direktor ng Leon Gallery na si Jaime Ponce de Leon na bukod sa pagiging representasyon ng nasabing sculpture ng huling pag-ibig ng pambansang bayani, isa rin daw itong obra na kanyang ginawa dahil sa pagmamahal. Ang Josephine Sleeping daw na pinakahuling nilikha ni Jose Rizal bago ito pumanaw ay ipinabenta ng mga apo ng kapatid ng bayani na sina Narcisa Rizal at merong initial bidding price na 5 million pesos. Bukod pa riyan, kabilang din sa mga art pieces na isinama sa auction ay ang obra ng national artist na si Guillermo Tolentino na Bonifacio Bust. Pati ang nasabing huling seal na ginamit daw ng Katipunan sa mga importanteng dokumento na meron namang 1.5 million pesos na initial bidding price. Ikaw, ano masasabi mo sa makasaysayang kwento na ito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.